Good morning mga kagala. Pupunta tayo ngayon sa San Juanico Bridge mga kagala. Tara, samahan niyo ako. Kagala, andito na tayo ngayon sa San Juanico Bridge. Ayan mga kagala. Baktasan, ah, lakarin natin ito doon hanggang sa dulo mga kagala. Ayan mga kagala, andito na tayo. Subukan natin maglakad papunta doon sa dulo hanggang doon sa Samar. Ayan. Ayan. Ngayon, lakad lang muna tayo mga kagala. Wala pa kasi tayong motor. So soon siguro mga kagala. Sana nga magkaroon tayo. Para enjoy natin yung gala natin. Yung mga tanawin dito sa amin sa Leyte mga kagala. Ayan mga kagala. Hindi naman siguro bawal dito maglakad mga kagala kasi mayroon din naman palang nagja-jogging oh. Enjoyin natin. Wow. First time ko to ngayon maglakad dito mga kagala. Maganda pala rito mga kagala. Andun yung Tacloban mga kagala oh. Ayan, isusub natin. Ayan. Diyan yung Tacloban mga kagala, Tacloban Pier. Ito. Ayan mga kagala. Nandito na tayo mga kagala. Paakyat na tayo doon sa taas mga kagala. Wow. Ayan mga kagala. Ayan. Ayan sa likod natin mga kagala oh.
Kagala, dito na tayo sa tuktok. Diyan tumalon si Dante Varona mga kagala. Ayan, sa taas na yan. No? Ito mga kagala, oh. May nagbabike rin dito mga kagala. So, ayan. Maganda rito mga kagala, oh. Ayan, oh. Yun, may mga palaisdaan doon mga kagala. Ito, mga nagbabike. Kaya tawid tayo mga kagala. Kagala, oh, mayroong so ayan, oh, mga kagala, oh, sila. So, oh, nice view mga kagala rito mga kagala, oh. Ayan yung Samar, Santa Rita mga kagala. Dito tayo ngayon. Ayan mga kagala. Ito yung nakilala natin dito mga kagala, taga Paglaom. Oh mga kagala, oh. Taga Paglaom mga kagala. Ayan mga kagala, oh. Oh. Waray man oras. Waray sasakyan gyapon.
Oo, pa itong gabi din, hindi mapawa ini.
Mm. Tara mga kagala. Lakarin na natin papuntang doon sa dulo, Santa Rita, Samar. So ayan mga kagala. So yun, may namamangka mga kagala, nangingisda or namimingwit mga kagala. Ayan mga kagala, ayan oh, yung view rito sa taas na. So sana next year mayroon na tayong motor na panggala talaga. So, marami pa tayong pupuntahan dito mga kagala sa amin sa Leyte at saka sa Samar mga kagala. Uh, please subscribe, updated kayo mga kagala sa mga video ko na i-upload natin sa mga susunod na mga araw mga kagala. So ayan mga kagala, dito tayo. Andito sila ma'am. Ayan mga kagala, tara mga kagala. Ngayon lang ulit tayo nagka pag-vlog ulit dahil busy tayo sa trabaho din natin mga kagala. So ayan mga kagala, oh.
Jump, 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 jump from the top. Let's go, let's go, let's go. Jump, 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 jump. Batman scoop from the top. Let's go now. Let's go, let's go.
Mayada usa nga ingna hadton kadam kay ano nga diri la kita magpuro kaya ka kay ano man adton aton gindiferensya maupay gudon taon aton ginurustoryahan kita daw la ini nga aton kamutangan sugad man inihin waray kabubuwasan waray na ba ini news nga katalwasan Diyos na la ang labi ini nga maaram. Sige na o kabugtuan magurusa na kita kay an unusan palalawgan na pa babas na kaluyuhan kagugupan masirak na kay alam raghan katalwasan aali na.
Yan mga kagala, San Juanico. Mga kagala, andito na tayo sa Santa Rita, Samar mga kagala. So ayan oh. Yun ang view dito na yan mga kagala oh. Andun yung Leyte. Ayan. Diyan yung Leyte area. Ayan. Leyte area na yan dyan mga kagala. So andito na tayo ngayon sa Samar. Ayan mga kagala. Ilan pa na lang, Santa Rita na. Ayan mga kagala. Medyo mainit na dito mga kagala ngayon. Ayan oh, San Juanico Bridge. Ayan mga kagala. Tara, papunta na tayo ngayon sa Samar. Santa Rita na to mga kagala. So ngayon mga kagala, sasakay sa Santa Rita papuntang Tacloban, then uwi na tayo ng bayan namin, Tunga, Leyte. Ayan mga kagala.
Uwi na tayo mga kagala.